Chocolate milk drink, gelatin in six minutes or less. Dalawang sangkap lamang ang kailangan natin dito. Pwede itong panghimagas, pwede rin pang snack. Ayan, oh. Masarap to guys, oh. Oops, tingnan nyo. Maalog-alog pa yan. Chili. Yeah. Sarap niya, no? So again, dalawang ingredients lang kailangan dito. Chocolate milk drink, tsaka jelly powder or gelatin powder. Yung brand, nasa sa inyo na po yun, no? So ang gamit ko dito ay NutriBoost Chocolate Milk Drink at saka Knox Gelatin Powder. Alright. So first step, um, kumuha syempre ng stove para magpainit tayo ng tubig. Yan. Mag-iinit tayo ng tubig para sa ating gelatin powder. Kasi kailangan nating tunawin yan. Alright, so ilagay sa lalagyan at hintayin na kumulo ang tubig. Okay? So, pag kumulo na, patayin na yung apoy and then ibuhos doon sa ating gelatin powder. And then, halu-haluin lang ito hanggang sa matunaw. Ayan. Next, kumuha ng kaserola. Medium heat lang po ang ating gagawin dito. Ano? Medium heat lang siya. So, kunin yung unang pakete ng ating NutriBoost at ibuhos doon sa ating pinainit na kaserola. Tandaan po lamang na hindi ito dapat pakukuluin. Medium heat lang, no? Hindi dapat kumulo. Kasi hindi ko alam kung anong mangyayari pag kumulo. Wala lang, basta iinitin lang natin para matunaw lang yung gelatin na tinunaw na natin kanina. Ayan. So, medium heat lang ulit, halu-haluin muna. And then, saka natin ilalagay yung gelatin powder na tinunaw natin kanina gamit yung mainit na tubig. Ibuhos lang dyan sa ating chocolate milk drink mixture na ating pinapainitan. Halu-haluin, halu-haluin hanggang sa matunaw yung ating gelatin powder. Alright. So again, hindi dapat kumukulo to. Medium heat lang yung ating apoy.
No? So habang hinihintay natin yan na mag-init, kunin yung ating pakete na walang laman at tanggalin parehas yung pinakaibabaw na parte nito. Gupitin kasi ito yung gagamitin nating hulmaan sa ating gelatin. Pakiramdaman lang kung mainit na siya. Pag medyo mainit na at tunaw ng gelatin, patayin yung apoy, set aside yung stove. Be careful, mainit yan. At saka natin isasalin yung ating chocolate milk with gelatin mixture dito sa ating hulmaan. Hating kapatid po yan, walang lamangan, pero ako lamang ang kakain yan. <laughs> Ganyan. Wala, basta gusto ko lang hating kapatid, syempre. Walang lamangan dapat. Kasi nung binuksan ko yan, binuhos ko yan, parehas lang namang laman yan. Okay, so ating kapatid, walang lamangan. Alright, so next, isi-set natin, ilalagay natin to sa ref para mag-set. No, mga isang oras. No? Depende. Ngayon, pag nag-set na yon, kumuha ka ng bowl na may medyo mainit na tubig at ilagay mo yung ating pinahulmang gelatin. Ang purpose nun, para lang um, magluwag yung mga sides yan. Ayan o. O, diba? O, yan na. Diba? Ang galing. O, maalog-alog pa yan. Kita dyan, jiggly-jiggly. Yan. Dalawa yung ating ginawa. At kaartihan na lamang ito. Dinagdagan natin ng, nag-dust tayo dito ng uh, dark chocolate powder. Sweetened yan, no? Sweetened yung ginamit ko dyan na dark chocolate powder. Yan, oh. Yun! Ang sarap nito. Subukan nyo, guys. Again, yung mga ingredients na sa inyo na po yan. Pwede kayong gumamit ng mas mura. Yan ang ginamit ko kasi yan yung available dito sa aming pantry. Okay? Bye!